Nagulat ang mga netizen nang ipahayag ng isang dental clinic ang kanilang bagong celebrity endorser. Ang nasabing endorser ay walang iba kundi si Jamela "Jam" Villanueva, ang dating kasintahan ng Kapamilya actor na si Anthony Jennings, na naging kontrobersyal dahil sa isang issue sa social media. Ayon sa isang Facebook post ng dental clinic, ipinakilala nila si Jamela Villanueva bilang kanilang bagong brand ambassador. Ang clinic ay nagbigay din ng update tungkol sa kanilang billboard na matatagpuan sa EDSA, kung saan makikita ang mukha ni Jam bilang bahagi ng kanilang kampanya. "Our billboard is up. Meet our newest ambassador, Jamela Villanueva, as she joins Ampong Dental Essentials in celebrating fresh beginnings," ang nakasaad sa post ng clinic. Ang kanilang slogan na "Every Smile Tells a Perfect Story" ay tila may malalim na kahulugan, at ito rin ay nauugnay sa bagong chapter na tinatahak ni Jam sa kanyang buhay ngayon. Ayon sa kanilang plano, si Jam ay officially ilulunsad bilang celebrity endorser ng dental clinic sa darating na ika-29 ng Enero, kasabay ng pagdiriwang ng Chinese New Year, isang espesyal na okasyon na ipinagdiriwang ng marami sa buong bansa. Si Jamela Villanueva ay naging sentro ng atensyon ng publiko dahil sa kontrobersya kaugnay ng kanyang mga social media posts. Isang araw, nagpost si Jam ng mga screenshots ng mga mensahe na di umano'y nagpapakita ng sweet na pag-uusap sa pagitan ng kanyang ex-boyfriend, si Anthony Jennings, at ng real partner nitong si Maris Racal. Ang post na ito ay nagbigay daan sa mga usap-usapan, lalo na dahil si Maris ay isang aktres na naging kilala sa seryeng Can't Buy Me Love, na naging tanyag noong 2024. Ang insidente ay nagdulot ng matinding pag-uusap sa social media, kung saan maraming netizens ang nagsabi ng kani-kanilang opinyon ukol sa sitwasyon. Bagamat may mga nagsabing labis na pagkadismaya ang ipinakita ni Jam, may ilan ding nagsabi na dapat itong pahalagahan bilang isang hakbang na may layuning ipaglaban ang sariling karapatan at emosyon. Sa kabila ng kontrobersya, tila hindi naapektuhan ang kanyang career at patuloy siyang tinatangkilik ng maraming tao, pati na rin ng mga kumpanya tulad ng dental clinic na ito. Ngunit, bukod sa isyung ito, si Jam ay nakikilala na rin sa industriya ng showbiz at pagiging influencer. Dahil sa kanyang pagiging public figure, inaasahan ng marami na magdadala siya ng bagong atensyon at pag-endorso sa mga brand na kanyang kinakatawan. Isa sa mga layunin ng Ampong Dental Essentials sa kanilang collaboration kay Jam ay upang ipakita na ang bawat ngiti ay may kahulugan at kwento, at ito ay magiging simbolo ng mga pagbabago sa buhay ng kanilang bagong ambasador.
Kahit na nagdaan si Jam sa mga pagsubok sa kanyang personal na buhay, ang pagiging endorser niya ng isang kilalang dental clinic ay isang hakbang patungo sa mas positibong aspeto ng kanyang buhay. Makikita natin na sa kabila ng mga pagsubok, hindi siya nagpatinag at nagpatuloy sa pagtahak sa mga bagong oportunidad. Ang pagkakaroon ng bagong mga ambag at endorsements ay maaaring magdala ng mas magandang pagkakataon para sa kanyang karera at personal na buhay. Ang pagiging ambasador ni Jam ng Ampong Dental Essentials ay isang patunay na ang bawat tao, anuman ang kanilang nakaraan, ay may pagkakataon para magsimula muli at makapagbigay ng positibong halimbawa sa iba.